Mga kababayan, ngayong sumapit na ang buwan ng Oktubre, isang napakahalagang balita ang nais kong ibahagi sa inyo, partikular na sa ating mga nakatatanda na patuloy na umaasa sa suporta ng pamahalaan. Usap-usapan sa kasalukuyan ang ilalabas na Universal Social Pension para sa ating mga senior citizens. Isang programang matagal nang pinakahihintay at ngayon ay sinasabing magiging tulay upang kahit papaano ay maibsan ang bigat ng araw-araw na gastusin. Subalit ang tanong, handa na ba talaga ang sistema? At higit sa lahat, malinaw ba ang schedule kung kailan matatanggap ito ng ating mga lolo at lola? Kung ikaw ay nasa edad na animnapu pataas, tiyak na ramdam mo ang hirap ng panahon, mataas na presyo ng bilihin, kawalan ng kasiguraduhan sa kita, at patuloy na lumalaking pangangailangan sa medisina. Sa sitwasyong ito, ang bawat pisong ibinibigay ng gobyerno ay napakahalaga. Ang Universal Social Pension ay nilikha upang tugunan ang matagal ng panawagan ng ating mga nakatatanda na wala ng sapat na pinagkukunan ng kita, lalo na iyong mga walang natatanggap na pensyon mula sa S S S o G S I S. Hindi na ito bagong usapin sapagkat matagal nang ipinaglalaban ito ng mga sektor ng senior citizens at maging ng ilang mambabatas. Ngunit ngayong Oktubre, tila unti-unti nang nagiging konkreto ang dating pangarap. Gayunpaman, hindi maiiwasan ang kalituhan. Maraming senior citizens at kanilang pamilya ang nagtatanong kung kailan nga ba talaga ito ilalabas. Pare-pareho ba ang matatanggap ng lahat at saan kukunin ang pondong gagamitin? May mga umaasa na agad-agad ay matatanggap ang tulong, habang ang iba naman ay nagdududa at iniisip na baka isa lamang itong panibagong pangako na mauuwi rin sa pag-antala o posibleng hindi matupad. Ayon sa opisyal na impormasyon, nakasaad na sisimulan ang implementasyon ngayong buwan ng Oktubre. Subalit hindi ito sabay-sabay na ipamamahagi sa lahat ng senior citizens sa buong bansa. May mga rehiyong uunahin, depende sa kakayahan ng lokal na pamahalaan at sa bilis ng pagproseso ng mga dokumento. Kung susuriin ang datos mula sa Philippine Statistics Authority, tinatayang higit walumpung milyong Pilipino ang naninirahan sa bansa at mahigit anim na milyon dito ay senior citizens. Hindi biro ang bilang na ito. Kaya kung lahat ay tatanggap ng pensyon mula sa pamahalaan, malinaw na napakalaki ng budget na kinakailangan. Isang halimbawa, kung bawat senior ay tatanggap ng limang libong piso kada buwan, aabot ito ng mahigit tatlumpung bilyon bawat taon. Kaya hindi nakapagtataka na maging masusing talakayin sa Kongreso at sa Department of Budget and Management kung paano eksaktong pupunduhan ang Universal Social Pension.
Ngunit bakit nga ba ito napakahalaga? Isipin natin si Mang Ernesto, isang dating jeepney driver na tumigil sa pamamasada matapos magkaedad at magkasakit. Wala siyang naipon o hulog noong siya'y nasa hustong edad upang makapag-ipon. Ngayon ay umaasa na lamang siya sa maliit na padala ng anak mula probinsya at paminsan-minsang tulong ng kapitbahay. Kapag dumating ang Universal Social Pension, magkakaroon siya ng kahit kaunting halagang tiyak at regular. Magagamit niya ito para sa gamot, bigas o pamasahe papunta sa health center. Para sa mga tulad ni Mang Ernesto, napakalaking bagay ng ganitong programa. Ngunit hindi lamang ang mga walang pensyon ang nakikinabang. Sa maraming barangay, ang mga senior citizens ang nagsisilbing takbuhan ng mga apo kapag gipit ang pamilya. Marami sa kanila ang tumatanggap ng maliit na ayuda mula gobyerno at ibinabahagi pa ito sa kanilang mga anak at apo. Kaya kung susumahin, hindi lamang ang mismong senior citizen ang nakikinabang, kundi pati ang buong pamilya. Ang Universal Social Pension ay nagiging karagdagang safety net para sa buong sambahayan. Gayunman, hindi rin nawawala ang kritisismo. May nagsasabi na hindi sapat ang halagang ipamamahagi, lalo na kung limang libong piso lamang kada buwan. Kung ikukumpara sa aktwal na gastusin ng isang senior citizen tulad ng gamot, kuryente, pagkain, at bayarin sa doktor, halos kapiranggot lamang ito. May mga ekonomistang naniniwala na kailangan ng mas malawak na reforma. Hindi lamang pamimigay ng pensyon kundi pati ang pagsasaayos ng health system at pagbibigay ng subsidya sa presyo ng gamot. Sapagkat walang pensyon ang makapupuno sa lahat ng pangangailangan kung mataas pa rin ang halaga ng maintenance medicine. Bukod pa rito, ang schedule ng pamamahagi ngayong Oktubre ay isa ring malaking hamon. Sa mga nakaraang taon, ilang ayuda mula sa D S W D at iba pang ahensya ang napatunayang naantala dahil sa mabagal na sistema ng pagproseso at minsan ay dahil na rin sa korupsyon. Marami sa mga senior citizens ang napipilitang pumila ng maaga sa mga covered court o barangay hall, dala ang kanilang upuan at nagbabakasakaling matawag ang kanilang pangalan sa listahan. Ang ilan ay hindi na nakapaghintay at napagod na lamang sa kakapila. Kaya naman napakahalaga ng malinaw na kalendaryo at maayos na mekanismo upang maiwasan ang ganitong klase ng kalituhan. Ngayon, pag-usapan natin kung paano nga ba ito ipapamahagi. Ayon sa panukalang schedule, magsisimula ang pamamahagi sa mga piling rehiyon kung saan nakumpleto na ang listahan ng mga kwalipikadong senior citizens. Gagawin ito sa pamamagitan ng mga local government units katuwang ang Department of Social Welfare and Development.
May mga lungsod din na nagpanukala na ipamahagi ang pensyon gamit ang cash cards upang mas maging madali at hindi na kailangang pumila pa sa barangay hall. Gayunpaman, hindi lahat ay may access sa bangko, kaya't inaasahan na sa maraming lugar ay personal pa ring ipamamahagi ang cash assistance. Kung tatanungin natin ang mismong mga senior citizens, ang pinakamahalaga para sa kanila ay hindi lamang ang halaga kundi ang katiyakan. Para sa kanila, mas mahalaga ang alam nila kung kailan at paano matatanggap ang pensyon kaysa sa walang kasiguraduhan at puro pangako lamang. Sa madaling sabi, hindi sapat ang pag-aanunsyo ng gobyerno. Kailangang maging consistent at transparent ang pagpapatupad at dito pumapasok ang papel ng bawat mamamayan. Bilang mga anak, apo o kaibigan ng mga senior citizens, tungkulin din natin ang tulungan silang maging updated. Maraming lolo at lola ang walang access sa social media o internet, kaya't hindi nila kayang sumubaybay sa mga press release o Facebook post ng D S W D. Nasa atin ang responsibilidad na ipaalam at ipaliwanag sa kanila ang mga balita. Huwag nating hayaang dahil lamang sa kakulangan ng impormasyon ay may mga senior na hindi makakuha ng kanilang nararapat na pensyon. Higit pa rito, mahalaga ring bantayan ang sistema. Kung may mga anomalya o maling listahan, dapat agad itong isumbong. Sapagkat kapag may hindi karapat-dapat na nakalista, ang epekto nito ay may matatanggal na tunay na nangangailangan. Sa isang bansang tulad ng Pilipinas kung saan limitado ang pondo, bawat pisong naililihis ay may katumbas.